Yun, what's up mga ka-viral? For today's video nga po, nagbibiyahe tayo sa Lalamove. So maganda ng biyahe ngayon sa Lalamove, itong seasonal. Ngayon, December 30, malapit na mag New Year. So malakas ang booking sa Lalamove. Ang kagandahan dito sa Lalamove mga ka-viral, pwede kang magdalawang booking. Sa dalawang booking or dalawang orders, pwede mo pagsabayan. Basta yung pagpipick upan mo at pagdadrapapan mo, ano lang, yung para magkakasabay lang silang lahat. Yung magkakaparehas ba? Para ano, para hindi ka mahirapan sa biyahe. Halimbawa, nag-pick up ka ng Muntinlupa sa may Alabang, tapos may lumabas na Alabang. Tapos ang drop niya ay isa lang, Makati. Halimbawa, Barangay Pio del Pilar, tapos yung isa Barangay Bangkal. Pwede mo siya pagsabayin. Basta, ano lang, timingan mo na yung oras na hindi malilate yung unang na-pick upan mo. Kasi ano eh, ang dapat priority, nabubulol ako ah. Ang dapat na priority mo dito, yung unang na-pick up mo, dapat siya yung unang i-deliver mo. Pero kung sino yung mas malapit sa unang dadaanan mo na pagdadrapan mo, pwede mo siyang unahin para hindi hassle. Kasi mahirap yung ano eh, yung mahirap yung hindi mo kabisado yung ano, yung para ka nagpa-parcel lang, multiple drop. Ito kasi sa Lalamove, kagandahan kasi sa Lalamove, pwede ka mag-pick up ng dalawang booking. Dalawang booking or dalawang orders. Pwede mo siya pagsabayin sa isang biyahe lang. Mas maganda kung ano, yung mapipick up mo na item, yung mga maliliit lang, may alam parang parcel or kaya mga sapatos lang na pares. Kasi sa akin ano eh, ito yung na-pick up ko ngayon, ano lang siya, maliit, ano lang, maliit lang siya na bagay, maliit lang. Yung isa sapatos, yung isa maliit lang na bagay siya, hindi siya mabigat. Dahil hindi siya ano, yung kailangan i-deliver agad. Kasi pagka pagkain yan mga ka-viral, kailangan ma-deliver mo kaagad yan. Kasi ano yan eh, maaaring kapag malamig, kailangan ma-deliver mo siya ng medyo malamig-malamig pa. Pag mainit naman, kailangan ma-deliver mo rin siya ng medyo mainit pa para Hindi masira yung pagkain. So yun, diskarte lang mga ka-viral. Pero ang pinaka priority talaga mga ka-viral, kapag nag-double book ka, iuna mo yung pagkain kasi masisira yan eh. Tsaka baka inaantay na yan. Yun ang diskarte dyan sa mga baguhan pa lang na maglalalamove or bago ka pa lang mag-apply ng courier. Yung tulad ng mga ganito, yung Lalamove. Tandaan mo lagi ang unang mag-i-deliver yan pagkain. I-drop mo agad yan. Kung malayo man yan dun sa unang na-pick upan mo, i-priority mo yung pagkain para hindi masira. Kasi malay natin, yung pinick up natin pagkain, eh, maganda yung ayos. Tapos pag-deliver dun sa drop-off, gulo-gulo na, di ba? So, konting pag-iingat pa rin kapag may pagkain tayo. Lalo na yung ano, yung mga cake, minsan meron pang sushi, yung mga nade-deform, yung cake talaga mas maselan. So, kung hindi mo gamay yung ano, kung hindi mo gamay mag-deliver ng dahan-dahan or maingat, huwag ka na mag-pick up ng cake, di ba? Siyempre, magbabayad ka pa nun pag nasira mo or pag na-deform, depende sa customer kung ano yung magiging desisyon niya kapag nasira yung cake. So sa akin kasi, experience ko na kasi yan. Kasi dati akong courier dun sa isang courier company. Sa ngayon kasi naglalamove ako kasi nakita ko sa Lalamove, pagka-drop mo pa lang, pag natapos mo yung deliver mo, may lalabas ka agad na bagong booking sa apps mo. So, it means hindi siya nawawala ng booking. Kaya nga nakalagay sa bag ng Lalamove is 24/7. So, ang booking dito sa Lalamove, parang oras-oras may lumalabas eh. Yun ang napapansin ko, oras-oras may lumalabas. Medyo mababa man yung rate, tama lang naman sa masisipag na rider to. Kung ikaw masipag na rider ka at matyaga ka, magtatagal ka dito sa Lalamove. So kung may trabaho ka man, pwede ka naman kapag may trabaho ka, pwede ka mag part-time sa Lalamove. Pagka-out mo, pwede ka magsabay ng booking pa uwi, di ba? Para hindi sayang yung biyahe, tsaka yung gas. At least may panggastos ka na. Sa akin kasi may trabaho din kasi ako. Mamaya, 11:30. So pinagsabay ko lang tong Lalamove ko. Kasi maaga pa naman. Tsaka inaagahan ko ang biyahe ko. Minsan nagigising ako ng alas 6. Alis ako sa bahay namin ng alas 8 para magbiyahe ng Lalamove.
So yun lang, kung ano, kung ikaw matagal ka ng rider tapos din nag-experience ka ng delivery, hindi ka mahihirapan sa ano, sa paglalalamove. Kasi siyempre gamay mo na yung mga ano, yung mga lugar, <clears throat> kalsada, yung mga shortcut shortcut. Yun. Hindi ka mahirapan kapag nagde-deliver ka. Marami marami din ako nakikitang bagong Lalamove rider ngayon eh. Kasi na makikita mo sa bag nila bago siyempre. Tsaka ano, <clears throat> pagdating sa abono naman, kung kaya mo naman abonohan, abonohan mo na lang. Pero mas maganda kung mag-aabono ka, ano, yung sa tindahan mismo ba? 'Di ba may tindahan, halimbawa Chinese or Vietnamese na restaurant, magpi-pick up ka ng pagkain tapos tindahan yun, legit yun. Pero kung sa tao lang, syempre, di pa rin natin masasabi na kung scam ba or totoo. Kasi nung nakaraan lang may nabasa ako sa post na may na-scam nga na naman na rider. Nag-abono siya. Pagdating sa drop off, di na makontak. Yung bahay, pinuntahan niya yung bahay mismo. Hindi pala yun yun mismong address. So yun, na tangayan siya ng 3,000 pesos. So sayang pa rin yun mga ka-viral, di ba? Pinaghirapan mo yun tapos ma-scam ka lang. Kada kasi nag-abono ka ng hindi inaasahan. So kung mag-aabono tayo guys, ingat pa rin tayo, mag-double check pa rin kung legit. Pwede niyo naman i-contact sa ano, sa Lalamove kung legit yung ano, yung mag-aabono, ay yung customer na nagpapaabono, di ba? Or pwede mo rin silang, depende sa pag-uusap nyo kung ikaw gustong makasigurado. Sa akin kasi, ano, ang binabiyahe ko lang naman yung walang abono para mabilis tsaka walang hassle. Para mabilis, para pag na-deliver mo kaagad, at makaka-pick up ka pa ng iba, di ba? Meron din naman kapag ano, pag abono, siyempre sasabihin mo muna, ma'am, wala po kasi pang abono dyan, medyo malaki yan. Ang gagawin niya, kukontakin yung buyer, ipapabayaran na ng GCash. Tapos tsaka yun, bibigay na yung item sa'yo. Depende sa pag-uusap ng dalawang buyer yan tsaka ng seller. So yun, maganda nga pala yung ano, yung booking nga pala kayo sa Lalamove, maganda kasi kada drop mo, may lalabas agad na booking. Hindi ka mawawalan, hindi ka masisero. Kahit nga alas 2 ng madaling araw, may booking eh. Kasi kagabi nagbiyahe ako, ano oras na ako nakauwi, mag-aalas 2 na. Pero may lumalabas pa rin na booking.
Sa gabi naman, mataas din ang rate. Yung night differential, ay night surge. Night differential, trabaho ano pala yun sa regular, sa minimum na trabaho pala yun. May night surge naman sa gabi. Medyo mataas yung rate. Mas maganda din magbiyahe ng gabi, mga alas 9 hanggang alas 12 or alauna. Depende sa kung hanggang anong oras ka tatagal sa biyahe. Yung sipag mo ba kung anong oras tatagal. Sa ngayon kasi seasonal eh, medyo mataas din naman ngayon. Meron naman plus. Nagpa-plus naman yung mga customer kapag ano, kapag yung booking nila is hindi na, walang kumukuha or natatagalan na sa pagkuha, magpa-plus yung customer para ano, para makuha yung kanyang order or booking. Siyempre kung wala namang plus, huwag tayo humangad ng may plus, di ba? Tsaka ano, ingat, iwasan niyo yung ano, yung nagpapa-add kayo. Depende yung pa-add nyo, dapat ano, may reason. Kung alam niyo namang mabigat, siyempre, di pa magpapa-cancel kayo. Kaya lang, yung kada cancel nyo, papangit na yung record nyo sa Lalamove apps. Hindi na kayo ano, yung tawag dun, parang depende sa Lalamove management kung anong gagawin sa account nyo. Baka mamaya i-ban kayo or suspended dahil kaka-cancel nyo ng order, di ba? Kasi yung ano, pag hindi ka nagpapa-cancel ng order, ano yun eh, parang points mo na rin yun sa management, sa Lalamove app. Magiging points mo yun. Kaya mas maganda kung wala kang cancel. Pero yung cancel kasi, hindi pa rin maiwasan yung pagka-cancel, di ba? Lalo na yung booking is pag-alanganin or hindi mo talaga makontak si ano, si client, si customer, papa-cancel mo talaga. Or depende naman kung halimbawa sobrang bigat ng papapick up sa iyo na hindi mo talaga kaya, papa-cancel mo. Pero kung wala namang reason para mag-cancel or kung gusto mo lang makatatlo ng booking, ipa-cancel mo yung isa. Pag na ikaw ay na-detect ni management ng Lalamove, baka maban ka or masuspend ka. Siyempre, sayang naman yung account mo, di ba? Baka hirap ka mag-apply tapos suspend ka lang nang dahil sa maling bagay na nagawa mo.
Diba? Mas okay na yung dalawang ano ngayon, dalawang booking. Depende pa rin sa ano, sa order kung mataas ba yung rate or mababa. Tsaka diskarte mo kung anong trip mong booking na lugar, kung malayo ba, long ride or short ride ka lang. Dito ka lang sa city-city, di ba? Yung mga long ride kasi, yan yung mga Batangas, Bulacan, Pampanga, yan. Pwede mo yung pagsabay, pwede ka magsabay dyan. Maghahanap ka muna syempre ng halimbawa, nakakuha ka ng Bulacan, tapos may labas na Pampanga. Kung trip mo yung Pampanga, kunin mo yung Bulacan para hindi hassle, para hindi masayang yung biyahe mo, tsaka yung gasolina. Ano lang yan eh, parang sunod-sunod lang din naman drop niyan eh. Kasi ako matagal na kasi akong ano, matagal na kasi akong courier, yung rider. Yung mga ganyang ano kasi, yung mga ganyang diskarte, kabisado ko na kasi yan eh, kung paano gagawin ko. Kaya hindi ako nahihirapan sa ganyang bagay. Kahit nga 10 Bulacan pa yun eh. Basta tama lang yung address eh, tsaka yung pin, di ba? Tsaka yung importante kasi sa booking, yung nakakontak mo yung ano, yung drop off. Kasi pag hindi mo na-contact yung drop off, mahihirapan ka mag-deliver. Lalo na kung may naisabay ka. May naisabay kang dalawa, Bulacan, tapos isang Pampanga. Kailangan, or bago ka pala mag-deliver, tawagan mo si drop off. Pa-confirm mo yung ano, pa-confirm mo yung landmark ng lugar niya. Para pag nandun ka na sa Bulacan, mabilis mo na siyang mahahanap. Hindi ka na mahihirapan. Kasi ako ganyan ginagawa ko eh. Bago ko mag-drop, halimbawa malapit na ako sa kanya, tatanong muna ako ng ano niyan, tatanong muna ako ng, ma'am, saan po ba kayo malapit? Malapit po ba kayo sa gasolinahan or 7-Eleven, di ba? Para may idea ka kung saan siya banda doon. Kasi may ibang pin kasi na hindi sumasakop sa drop-off area eh. Minsan, dito yung pin to, ang layo pala, 1 kilometer pa yung bahay niya, di ba? Kaya mas maganda, ano, tawagan mo muna yung drop-off kung malapit ka na. Para, ano, hindi ka mahirapan maghanap sa pag-deliver. Para di ka mahirapan maghanap ng bahay niya. Ganun lang ang diskarte, mga kabayan. So, malapit na tayo sa pag-drop off natin. Dalawang drop kasi ito, Merville. Yung na-pick up ko galing Alabang, ano, Muntinlupa. So, Sana nakapagbigay ako ng idea sa inyo. Lalo na kapag mga bagong Lalamove rider, mga bagong rider pa lang sa pagdi-deliver, tsaka mga bagong apply ng Lalamove. Sana napagbigay ako ng idea sa inyo sa pagbabiyahe at pagdi-deliver dito sa Lalamove, di ba? Kasi sa totoo lang gusto ko talaga yung ano eh, dati pangarap ko lang yung Lalamove, ngayon nakapag-pick up na ako sa Lalamove. So, yun lang mga ka-viral. Mag-iingat tayo lagi mga ka-viral, lalo na sa mga riders, mga drivers. Kapag traffic, huwag po tayong mainip sa ka-traffic para walang pagmumulan ng gulo. Kasi ang buhay natin ay isa lang. Pag gumawa tayo ng gulo, naku, napakalaki yan. Lalo na kung mapinsala mo yung tao na ginulo mo. So, magbabayad ka pa or baka makulong ka pa sa ginawa mo sa kanya. So, yun lang mga ka-viral. Para advance na Happy New Year sa ating lahat. Biyahe lang tayo ng biyahe para sa ating pamilya. Salamat at salamat sa inyong suporta. Huwag niyo po lang kalimutan mga ka-viral, follow ang ating <laughs> follow ang ating YouTube channel na Fernan Vlog, tsaka sa Facebook page na Fernan Vlog. Konti pa lang kasing subscriber ko dito sa YouTube. Sana pa-subscribe po, ay pa-share na rin po ng video ko para makapollow din ng iba. So salamat mga ka-viral. Thank you.